20,000 na agad to. Ang lit naman. Ang lit ng resibo natin guys yan oh. Yung walang isa pang dangkal. 21,000 na to. Ano ba itong ang mahal na? Ang ating mga softdrinks guys ay mabentang mabenta na kaya umabot na tayo ng 21,000. Hello guys, nagbabalik na naman po tayo dito sa ating sari sari store business at medyo hindi po tayo nakapag-update ng mga dalawang araw guys dahil nawawala po tayo ng boses dahil sa sama ng panahon at medyo tayo ay medyo makati po ang ating lalamunan, pero pipilitin po natin magbigay ng konting update dahil eto nga ay napakadami po yung dumating nating delivery. Napakaliit na lang po yung ating listahan guys, pero umabot na po tayo ng 21K at wala pang isang dangkal yung ating resibo, pero napakamahal na po ang talagang bilihin kapag dating sa mga softdrinks at saka alak guys ay napakadami na pong dating dumating na alak kanina at saka yung ating softdrinks guys. So, pero wala naman po nagtaasan ng mga presyo dahil yung ating biniling 7 case na Coke, 7 case na Litro, at 3 case na Red Horse, 2 case na Pale Pilsen, at 2 case na Stallion, 4 na Alfonso, at 3 box na Snappy, at 3 case na Wilkins, at saka 7 Coke na mismo ay napakaliit na po guys yung nabibili ng 21K. Samantalang yung ating puhunan dati ay nag-start po tayo ng 30K at ito na ngayon guys ay medyo napalaki na po natin dahil nga hindi po natin kinukuha yung profit. Tuloy-tuloy lang po ang ating rolling ngayon. So napakadami na po ngayon ng ating stock na softdrinks ngayon at sisilipin po natin mamaya at kunting update lang po tayo ngayon dahil kahit nag-start na po ang tag-ulan ay mas mainit po yung kanyang singaw ng ating lupa dahil pagkatapos ng malakas ng buhos ng ulan ay iinit at talagang medyo mainit po yung singaw ng hangin. Kaya ito po yung ating latest update sa ating mga delivery ngayon. Kumusta po yung ating mga katim kasari ngayon, yung mga benta natin? Ngayon, nagsimula na po ng tag-ulan. Alam nyo ba dito sa probinsya guys, kahit itong simulan ng tag-ulan ay ito po yung isang malaking blessings po sa atin, lalo-lalo na dito sa sari-sari store kasi magsisimula na po guys yung mga dyan sa bukid. Marami na naman pong tao. Pagdating ng 7 o'clock, magsisimula na dyan yung mabilis na po yung sigarilyo dahil nga po doon sa mga magbubukid ay talagang mabenta mabenta yung ating sigarilyo ngayon dahil wala na po tayong stock ng Marlboro. Kaya ayun po ang ating blessings kapag tag-ulan. Tapos pangabandang alas 10, ayan na po guys, umaariba na po yung ating mga softdrinks. Tapos pagdating ng tanghali, softdrinks ulit. Pagdating naman ng alas 5, eto na po yung guys, ay umaandar na po yung ating mga alak at talagang tiba-tiba naman po tayo ng alak kapag dating ng hapon dahil grupo-grupo po yan. Mag-iinuman, pantanggal daw po ng pagod. Kaya ayun po guys yung ating Blessings kapag tag-ulan. Alam naman natin guys, yung mga iba kapag tag-ulan ay talagang eto na po yung kahinaan ng isang sari-sari store yung tag-ulan dahil nga ako tamad lumabas yung mga customers, lalo na yung nasa city ay ito po yung nararamdaman natin kapag tag-tumal. Pero dito nga po sa probinsya, dito sa place natin ay malaking blessings po sa atin yun dahil ayun nga, mabenta yung sigarilyo, yung alak, soft drinks ay talagang madadala lahat yan dahil nga maraming po tao dyan sa magbubukid. Malawak po ang palayan dito sa Ilocos. Isa po sa nagpo-provide ng bigas ang taga Ilocos kasi hindi nga po tayo nagbebenta ng bigas dahil nga po halos lahat ng kapitbahay natin ay may sari-sariling bigas. Kaya ayan po guys, may nagtatanong sa akin bakit daw hindi ako magbenta ng bigas kasi wala pong bibili guys. Ayun, napaka-bless po yung ating lugar dahil nga marami, napalibutan po tayo ng bukid at meron din po tayong bukid. So ayun guys, sana yung mga nakakaranas ng konting tumal ngayong tag-ulan ay laban lang, lilipas din lang. Next month ay pasukan na naman yung mga bata, yung mga estudyante ay siguradong makakabawi din tayo ngayon. So ito, silipin natin yung ating nabiling soft drinks. Napakaliit lang pero 21K na guys. Silipin po natin at sana ma-inspire kayo. Alam nyo na kung yung mga nagbabalak na magtayo ng sari-sari store, alam nyo na guys kung gaano karami yung mabibili ng 21K. So silipin po natin at ipapakita natin guys. So ito guys yung ating mga inumin kanina dumating, tapos and dito na yung ating mga soft drinks yan guys ay nagkakahalaga yung kanina yung ating 21K. Andito yung iba. So andon, nilabas ko na rin guys yung ating backup ref. Ito yung ating backup ref kasi talagang naanuan yung ating chiller. Malakas na malakas po yung ating soft drinks. Tapos hindi na rin kayang ano yung mga mismo, kaya napakadami na po at hindi na po kayang palamigin. Kaya ito yung ating backup dito sa ating isang ref. Nilabas ko na guys, galing to sa loob kasi ano sa loob yan. So gamit namin sa loob, so hindi kaya ng chiller yung ating soft drinks. Napakadami po yung ating customers kaya gustong gusto po nila yung malamig na malamig na soft drinks guys. Kaya ito yung ating chiller. Mag-re-refill na naman tayo mamaya. Tignan nyo ay walang wala na yung mga laman dito sa loob guys. Kaya magre-refill na naman tayo mamaya guys. So ito yung techniques natin. Kaya inilabas natin yung ating isang ref doon para hindi po masyadong mahirapan yung ating chiller sa sarado bukas, sarado bukas. So napakalakas po ang soft drinks ngayon dahil nga ay nag-start na po yung ating bukid dito sa ating probinsya. So malakas na malakas yung ating mga gin bilog.
Yun bilog at saka 4 kantos at saka yung ating sigarilyo to. Ang lakas ng sigarilyo ngayon. So kukunti na lang yung natitira sa ating sigarilyo guys at hindi pa darating yung ating ahente.
Ang candy.
Hello ma'am, magandang gabi.
Kaluklukat
Kastoy ati tiyangge?
Ay.
Kompleto? Hansa mo nga tiyangge dito yun?
Store lang ito.
Sige mo naman.
Parang mara kaslarang adungat nagyan talagang makuha ka lang, malito ka lang.
Candy. Candy piso lang sir.
<laughs>
Haan, kastoy ati
Isin niya kung
kompleto. Medyo eh, spam kadakwa.
Ay, huwag maya tao pa.
2 days. Haan mo't gayam, tayo mo't ko data.
Kay original nga ko eh. Korean.
Di mas
May
Watang ka ron, malapit sa katot.
ne, dapat balatong. Kaya mo balatong, di balatong, si dati bala. Friday no bigat na imas ti balatong.
basta tuto
Haan, basta Friday.
Naladaw ka lang. Uri, dyan at tangarod ko nga, basita, malapit sa katotohanan.
Friday. <laughs>
Di pa nang rugiti ko.
Apay no. Paano digi?
Kanas-kanas. Dati ano bread pan kaya ko.
Iso, alam ka na.
Agre kay ket mabisina. Hana ng rabi nga talaga.
Wag.
Tadya lang tinang.
Ano rin, dyan at kanya ako.
Inibos na dagiti chichirya amin na kuno eh tatay ng nagaduubing.
Nalakla ka mo, Gcash ko.
Tadi mi mag-expectaran nga da
Sag mama na deta bread pan?
Baka dapat Gcash mo ng konti mo.
ang ka magkikikas no basta na scam kami di umuna.
Ay apay, mano deta?
Nakapten eh ti nakapsot ti internet ti signal.
Di ko kanya di
Nakapsot signal ni.
Ay.
di batit lang.
Kay pan lang ito sir, awan nagmalmal mga awan kuryente.
Wow.
May lat pang kanya.
Amom kasla ka lang dete anak ko kot o na gusto no kwa?
May isang ako.
Well, di basit lang.
Te? Sa mano deta? 50.
15 no ko.
Oh, apag isa ya.
Bueno. Thank you.
Okay na.
So hanggang dito na lang muna guys yung ating latest update dito sa ating YouTube channel, dito sa ating Sari Sari Store business. At talagang kahit gabing-gabi na ay nag-aantay po tayo ng customers dahil alam naman natin ngayon ay malakas po ang ating alak at ang ating soft drinks kahit gabing-gabi na ay napakadami pa rin pong bumibili ng alak guys.
Ada din ito.
So hanggang dito na lang muna guys at mega mega shout out sa lahat ng ating mga bagong subscribers, sa lahat ng ating mga customers dyan na nanonood dito sa ating YouTube channel. Thank you, thank you very much sa inyong panonood.